Ayan na yung mag-ina, dumating na.
Tulak. Talaga. Ah, tigasan mo, tigasan mo.
Uy, sino uminom ng tubig? Akala ko ininom.
Tulak ako.
Si, si ano, Neng, si Steve.
Tigasan mo, tigasan mo. Tulak mo ako.
Sabi na, sabi ni Ena.
Hindi ko.
Tinakwil po ni Diwata yan.
Sinakwil ni Diwata ka daw, te. Ikaw daw yung mama ni Diwata.
Ang mga kulay ng damit, eh, parang kita eh.
Ayan po yung kakambal ni Diwata.
Papalapit po sila ng papalapit.
Dinadala pa po niya. Siya po ay nagdadalang tae pa.
Papalit. Malapit na lumalas.
Palayo na ng palapit.
Eh, tulak, tulak.
Lagi niyan sa sinasabi, sis, lilipas din yan.
Dennis!
Okay na.
Tantanan mo yan.
Doon pa pa.
Min.
Ayan yung kapatid ko nagangawit ng buko kasi kami ay magbubuko.
Ay kung kada dalawang buwan,
Iinom kami ng buko, guys.
Oh, hinaan mo na muna. Yan. Pahinga ka muna.
Ayan.
may
Mukhang pagod ka na eh.
Ayan, oh, kinakawit niya, oh.
nangunguha ng nyog.
Mukhang pagod na pagod na. Upo ka muna dyan. Pagod na pagod ka na eh.
Ayan. Sana may lumaglag.
Huwag mo masyadong lakas ang pipay, masisira yan, eh, tita.
At di ko.
Ganyan lang.
Di ko alam bakit ba nagkakaganyan.
Konti lang.
Lahat na sa...
Doon, kahit maligo ka lang doon, namublob.
Ang ganda ng aming mga ano, mga niyog. Oh, ayan, mga niyog ang inyong makikita dito, guys.
Sino nangangawit yan?
Ang tataas ng niyog. Ganyan ang aming ano dito.
Ganda. At yan, ikaw nangangawit?
Pangunahing produkto sa Quezon Province.
Sumasama.
Ang niyog, ang coconut bao.
Ilan ang, ilan ang nakukupas dito? Halika natin kina Jacob.
Eto guys, ang aming hasyenda.
Ah, oh.
Hello guys.
Galit ka ba?
Ang rancho.
Alay, ito po ang aming tuba. Ito ang aming lupang tinubuan.
Asan toto yung ano, araduhan?
Ah.
Wala na.
Ah.
Yan o, puro niyog na baga.
Yan na yon?
Yan yung araruhan, ate.
Ala, ang daming niyog.
Ah.
Bakit hindi mo tutoy patabasan?
Ate na yun, may tigbak.
Yun nga, kuha tayo, baka mahinog.
Ah.
Kahit may ahas na dyan.
Ay, ba naman to si Pipay?
Paborito ko yun eh. Ito po yung aming
Ginawa.
Ate may tigbak eh.
bukid dito sa Quezon Province.
Chelsea! Utoy, help!
Yan, bakit pilit-pilit ang iyong ano?
Ayan, guys.
Patay na yung adyawan?
Utoy, help me!
Ayun ate, oh, hindi namamatay. Di mo tanda. Ayun oh.
Ayun o, Jawa no, matamis yan.
Ah, nakakakit ako doon kaya lang dulo.
Diyan, diyan tayo tayo natamaan, no?
Yan lang na, yan lang naakyat ko eh.
Tayo, di tayo nabagsakan ng ano, di ba tanda mo?
Limot ko na siya, hindi ko na siya tanda.
Nabagsakan tayo sa ulo.
Oo. Nabagsakan ako niyan.
Mm, nabagsakan ko.
Sige nga, umakyat kayo ngayon.
Sakit sa ulo ay.